Ang share ko ngayon sa inyo paano maglagay ng orasan dito sa inyong screen ng inyong cellphone. So simple lang guys yung ating gagawin. So tap nyo lang guys yung cellphone nyo ng padiin ganito. Gaya nito dito sa gitna, tap nyo lang yan padiin. Then pagkatapos guys lalabas to. Then ito guys yung widget. So i-click lang po ito. Then pagkatapos guys ito, mamili na kayo dito. So anong gusto nyong ilagay dyan sa screen ng cellphone nyo. So madami dito guys yung pagpipilian. So madami, pwede kotse, ganun, pwede ayun, pusa, ganun. So madami ang pagpipilian dyan. So andito guys yung orasan na sinasabi ko sa inyo kung paano siya mailagay doon sa screen ng cellphone nyo. So ito, click po itong clock. Then kung gusto nyo dual clock yung ilagay dyan sa screen ng cellphone nyo, so i-click lang po ito. Pero kung gusto niyo naman isa lang, so ito lang guys. So for example, ito i-click po natin. Ayan, click po. Then automatic na siya guys mapupunta dito. Ayan na siya.